Alam nyo ba, para na rin akong nag-cooking challenge sa lulutuin ko for today's video. Bakit? Kasi pagkakasyahin ko itong isang chicken leg na to para sa tatlong katao. Yes, tatlong katao po. Aba, para sa ating mga super nanay, walang imposible kahit na anim katao pa ang kakain, kasyang-kasya yan. Paano? Ayan, hihiwain lang natin ng maliliit na piraso tulad ng ginawa ko sa video. Pagkatapos ay humingi ako sa kapitbahay ng kalabasa. <laughs> Hingi talaga. Talagang totoo, hiningi ko yan sa aking mother-in-law. Ayan, nanghingi ako ng kalabasa sa kanila. Tapos hiniwa ko siya muna ng ganyang kaninipis. Tapos tinanggalan ko ng yung buto sa gitna, yung malambot na core niya sa gitna. Pagkatapos ay babalatan natin yung ating kalabasa. So, kaya hin-, hiniwa ko ng ganyang kaninipis para mas madali ang pagbabalat ko sa kalabasa. Yes, ganun po ang aking technique. Pwede ninyong gayahin, pwede ring hindi. <laughs> Ayan, pagkatapos ay hihiwain lang natin yung ating kalabasa sa kung anong size na gusto niyo. Ako, mas gusto ko yung maliliit para mas madali siyang, mas mabilis siyang maluto. At saka parang mas manuot talaga yung timpla doon sa ating kalabasa. At heto, at sisimulan na natin ang pagluluto. Ayan, nagisa lang po tayo ng, um, sibuyas, bawang, at sinunod ko kaagad yung ating chicken. So, halo-halo lang saglit bago natin siya timplahan ng oyster sauce. Ayan, isang pack na oyster sauce, yung tag eight pesos. eight pesos dito sa amin. Ewan ko lang sa inyo. Basta yung maliit. Tapos nilagyan ko siya ng toyo, asukal, at kaunting suka. So, parang adobo ang dating ng ating timpla, ng ating ginisa ngayon. So, hinalo-halo ko lang siya ng saglit bago ko dinagdagan ng water. At pakukuluin natin yan para na rin mas maluto pa yung ating chicken. And after a few minutes, ayan, kumulo na siya at ilalagay na natin ang ating kalabasa. Hahaluin lang natin yan syempre at tatakpan natin ulit para lumambot yung ating kalabasa. At pagkatapos ay titingnan natin, aba, yung niluto ko, muntik pang masunog. <laughs> Dumikit na yung ano, kalabasa at saka chicken doon sa kawali. So, halu-haluin lang natin yan at titingnan natin syempre kung luto na yung kalabasa. Pag ginanyan mo at talagang nahiwa na siya kaagad, ibig sabihin malambot na yan. Halo-halo lang natin. Pagkatapos ay titikman natin kung tama na yung timpla. So, nung tinikman ko, medyo natabangan pa ako, kaya nagdagdag pa ako ng kaunting toyo at asin. So, haluin lang natin hanggang sa matunaw yung asin at mahalo yung toyo na inilagay natin. And then, luto na ang ating kalabasa recipe. Ayan, napakasimpleng luto ng kalabasa. Pero I'm sure magugustuhan ng mga anak niyo yan. Sa lahat talaga ng gulay, yung kalabasa ang hindi kinakain ng anak ko. Pero pag ganitong luto, napapakain siya ng kalabasa. Kaya subukan nyo na rin, mga mare. At ayan, thank you very much for watching. See you again on my next video. Bye-bye!